Gerald Benamor Vlog!
Gerald and Amor Vlog! Hello everyone! For today's video, uh, ito yung masabi ko na naman na inamag sa gallery na videos. O, diba guys? Sabi ko sa inyo, marami ako mga amag video sa gallery. So, dahan-dahan ko talagang i-upload yan. Mm-hmm. Yes, eto na yon. So, itong video na to guys, ito yung bagong dating si Gerald galing Pilipinas. So, dahil baguhan siya, ititour natin sa Yellow Store at saka sa Match. So, alam nyo na yung anong Yellow Store and Match. In other words, shopping lang ba? Siya shopping ba? Tingin-tingin. Ayan. Tingin tayo dito sa mga damitan ng lalaki. Ayan. Oh, diba? Tinapansin mo? Hanap ng ano, ng mga ano dyan, mga bagay-bagay na kailangan niya. Kasi baguhan eh, mga needs. Ayan. Sa Yellow Store na kami. Mm-hmm. Yung tinatawag na Yellow Store. Yung mga pangangailangan mo, yung mga daily needs mo. So, naghanap-hanap, ikot-ikot. Siyempre, sabay-sabay, tingin-tingin, window shopping. Sabon, mask, liquid soap, yung mga needs niya. Kasi nga, baguhan pa siya, wala pa talaga siyang mga kagamit-gamit. Yan, naghanap kami ng mask. Ang gusto niya kulay black. Hmm. Kasi nga, syempre dito sa Taiwan, pag nasa trabaho ka, hindi pwede walang mask. Mandatory yun. Lalabas ka man o sa loob ka ng trabaho, talagang mandatory na magmamask ka. So, andyan kami ngayon sa Yellow Store. Nagtitingin-tingin kami. Sabi ko sa kanya, pasok ka doon, meron pa doon. Hmm. Ayan. So, ganyan ang mga itsura ng mga tindahan dito sa Taiwan. Ayan. Since baguhan si Gerald, syempre, na nai-enjoy niya yung mga nakikita-kita niya sa mga mata niya. Ayan. So, mga hinahanap namin yan. Ayan. O, diba? Mask. Importante yan eh. Pansin nyo guys, parang nahilo ako sa pagbibideo ko. Hindi ko na naman siguro to naayos. Hindi ko kasi, hindi ko kasi naisip na <laughs> magbo-vlog. Kaya hindi ko naayos. Tingnan mo, pabalik ulit. Parang ako yung nag-voice over at ako nanonood, ako yung nahihilo. No! Pagpasensyahan nyo na. Mai-improve ko na yan sa susunod kasi ito yung mga amag-amag ko ng mga videos na hindi ko naayos. <laughs> Sorry po. <laughs> So, ayan, tingin-tingin dyan sa mga brief area. So, iniisip ko kung may brief ka bang dala. Baka wala. Ako po, ulit na. So, sabi niya meron pa naman. So, akyat kami sa taas. So, tiningnan namin sa second floor kung ano meron doon. Siyempre, pag lalaki niya, mga t-shirt, mga pamormahan, tsaka mga, uh, ano yan, uh, yung pantalon. Pero kondisyon, sabi ko, tingin-tingin lang ha, wag munang bumili, wala pa tayong budget. <laughs> Oh, di ba? Tingin-tingin lang, wala pang budget. Oh. So, ayan. So, lakad-lakad kami. Ayan. Itong pinuntahan namin namin, namin na match, nasa Dulyo to. Dulyo. Dulyo, um, station. Doon yan banda. Mm-mm. Kaya, yan, tingin-tingin siya. Sabi niya, ang ganda. Ang ganda ng tela, ang ganda ng design. Talagang naa-amaze siya, natutuwa siya. Parang, alam mo ba yung parang hindi niya alam kung siya ang mamili at bumili. Hindi niya alam kung ano ang gusto, unahin at gusto niya. Kasi lahat para sa mga mata niya magaganda. Sabi ko talaga, totoo yan. Iba kasi talaga ang quality. At saka iba yung mga design, kakaiba talaga ang design dito sa Taiwan. Maganda talaga. Kahit, kahit hindi mo masabi na super branded yan, pero makikita mo yung quality at saka kapal ng tela. Ayun. Ganda. So, ayan. Sabi ko, tingin-tingin. Dito kami sa baba. Tingin ng medyas. Tingin-tingin lang din. Sabi ko sa kanya, bawal magturo-turo muna. <laughs> Dahil wala pang budget. Wala pa kaming budget dyan ba? Sabi ko, yung kailangan lang talaga. Kung mask lang, mask lang. <laughs> Kasi wala pa tayong sahod. At kararating mo pa lang, wala ka pa ring sahod din. So, ayan, tingin-tingin. Yung kailangan niya ba ng medyas. Ayan, kung syempre at that time, winter yan, malamig pa. Mm. Pero nagre-request siya sa akin. Yung ano, yung perfume. Ano binili mo? <laughs>
Face mask.
Face mask. Bakit?
Kailangan ko sa trabaho.
Seryoso ka ba? Pag <laughs> nasa ka? Hindi ngumingiti, no?
Oo.
Seryoso?
Siyempre kailangan sa trabaho to eh.
Mm-hmm. Mm, hanap siya ng mga dito ako sa Yellow store. Yellow store. Seryoso talaga yan yung time na yan dyan si Gerald. Hindi mo talaga makita ngumiti kasi nahihiya pa yan sa camera. Mm-hmm. So sabi niya magpa-picture daw siya para i-send niya sa family niya. And then para sa videos and reels. Na, kaya ito gagawin daw. Sabi ko yung ano, what if this song is in Tagalog? Ay, hindi ganyan, amor. Ayusin mo. Ay.
Wait, what if this song was in Tagalog?
Pwede mong titigan dahan-dahan, palapit yung katawan sa tagin tumatampi na parang tubig na banal. Ano pa bang hinihintay mo? Ikaw lamang ang hinihintay ko. Kapag lumuha ba, would you touch me? Sabay mahal kita sa mga labi. Kahit bulong mo lang patatawarin, patatawarin, kahit di sabihin.